Ikinatuwa ng pamunuan ng Manila International Airport Authority o M I A ang ginawang pagsoli ng isang wheelchair attendant sa nahulog na pera ng isang pasaherong Amerikano sa NAIA patungong Tokyo, Japan. Dahil sa pagtutulungan ng ilang kawani ng paliparan, natukoy ang may-ari ng pera na one thousand seventeen U S dollars o katumbas ng fifty-five thousand two hundred thirty-seven point eight five pesos sa pamamagitan ng C C T V footage na si Terrance Alspach na papaalis na sa NAIA Terminal three patungong Japan sakay ng ANA Airlines. Sa impormasyon ng Media Affairs Division, nakita ng isang wheelchair attendant ang pera na nakakalat sa sahig at ipinagbigay alam niya ito sa Aviation Security Guard. Agad naman inalerta ng security guard ang Airport Police Department upang matukoy ang pagkakilanlan ng may-ari ng nahulog na dolyar kung saan natawagan ang pasahero at naibalik ng kumpleto kaharap ng A P D, security personnel at supervisor ng ANA Airlines. Ayon sa M I A, magsisilbing mabuting halimbawa ang ginawang kabutihan ng isang wheelchair attendant sa iba pang kawani ng paliparan. Natularan ang ginawa nito upang magbigay ng mabuting imahe sa pambansang paliparan at sa buong bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.